Anklet po.
Anklet. Wala yung hindi anklet?
Na ganito, ma'am, na design, wala po eh.
Ayan guys, nandito tayo. Pili-pili tayo kahit wala tayong pambili. Char. <laughs> Ayun oh, mag yung yung manipis din siya na yung sa sa sa, sa ano sa liig.
Yung sa chain, ma'am, paper clip.
Oo, yung ganito, yung ganito, yun, tas manipis lang siya yung nasa liig.
Atong gantong design, ma'am?
Ah, ayun pala, mayroon pala sila. Ayun pala guys, so nine hundred. Ayan guys.
Yung ganito daw talaga. So, pasadya, di ba?
six twenty.
Ma'am. Kasi normally nasa nine.
May two seventy-five sila doon. Ayun oh, yung chan, ano ba yan? Yung, ano bang sign ng ano na yan? Yung parang zero zero? Ano nga, ano yan? Ano nga chan? Ayan.
Infinity.
Ay, infinity.
Infinity mo.
Ay, ayan ang sinasabi ko eh. Infinity pala siya guys. Ayun. Pili-pili lang tayo dito guys. Ayan. Maluloka ka sa ginto. Ayan. So, dami ng ano.
Simula sa number one to eleven, tapos kaya gusto niya twelve, ten, twelve total.
Nakakasya. Nakakasya. Ay. Ayun. Ako gusto ko ng water. Ah, kompleto? My name? You found me?
Ayan po. Ma'am, kasi mainit sa labas.
Ah, ayan. Yan ang gusto ko dito. Ayan, ayan. May libre ka, may libre silang tubig, guys. Nagpapauhaw. Ayan. Pili lang kayo yan. Ito.
Iba-vlog ka daw niya.
<laughs> Hindi mo ba alam boyfriend ko yan? Hmm. Oh, ayun naman pala eh. Oh, ah. <laughs> Pakita ng instant, no? Te.
Oh, nakita ko Facebook mo, ma'am, eh.
Magkano eh?
Nakita ko.
Ayun. Ayan ang aking nilayout.
Mm. Ayan.
Oh. one fifty lang mabigay ko.
No problem. Maghuhulog ka lang ngayon?
Oo.
No, sige. No.
Pero gusto, parang gusto ko siyang palitan na medyo manipis. Merong bago.
Palitan mo na siya pagka kukunin mo na. Mm, okay lang yun. Kasi parang down, down mo lang din naman yun.
O, sige. Ah, okay.
Ah, so, yan.
Ayan, ayan guys. So, ayan.
Mm.
Saan na ba? Ayan, di makita. Ayan. Lagay mo nga dito. Pipicturan ko yan. Ayan, nilayout ko.
Nakatatlong diin si kuya.
Maganda ang chain nito.
Ayan, guys.
Pero maganda ang ano niya, nurse.
Hindi umano sa baril.
Mm.
Ah, kayo ang nag-engrave.
Ang ganda niya. O, diba? Ang ganda niya, guys. Thank you. Ayan, mamimili pa kayo dyan.
Kaya hindi siya lumubog nung binaril.
May